Tumulong ako sa aking kapatid sa kanyang mga bayarin sa medisina, ngunit ngayon ang aking makasariling kapatid na babae ay inaasahan akong bilhan siya ng penthouse, at galit na galit ang aking ina nang tumanggi ako. Ako ay tatlumpu't anim taong gulang na babae at ang panganay sa tatlong magkakapatid. Ang aking kapatid na lalaki na si Percy ay tatlumpu't apat taong gulang, at ang bunso namin ay ang aking kapatid na babae na si Molly na dalawampu't walo taong gulang. Habang lumalaki, si Percy at ako ay normal na pinalaki, ngunit sa ilang kadahilanan, si Molly ay itinuring na parang prinsesa. Siguro dahil siya ay isang sorpresa para sa aming mga magulang, at idagdag pa na siya ang bunso, palagi siyang iba ang trato. Sa palagay ko, iyon ang dahilan kung bakit siya lumaki na isang spoiled na brat. Ang aking ama ay may konting sentido at sinisita siya at sinubukang pasunurin, ngunit ang aking ina. Wala, walang pagkakataon na siya ay magsasalita laban sa kanyang minamahal na si Molly, at hindi rin niya papayagan na may magsalita laban sa kanyang ugali na masasabing nakakainis. Si Percy at ako ay mas matanda kaysa kay Molly, kaya hanggang sa edad na dalawampu't lima, hindi namin masyadong pinapansin ang kanyang mga sinasabi at sinubukan naming huwag mag-alala. Pero tandaan, marami siyang masasakit na sinabi sa amin noong siya ay nasa kabataan niya. Hindi lamang niya kami pinagtatawanan dahil sa aming itsura, dahil naniniwala siya na siya ang pinakamaganda sa amin, ngunit ang pinakamasakit ay hindi namin ito maitatanggi dahil minana niya ang mga genes ng aming ina at talagang maganda siya. Bukod pa rito, pinagtatawanan niya rin ang mga kakaibang bagay, tulad ng mga kursong pinili namin, ang linya ng trabaho na aming ginagawa at iba pa. Isang beses sa Thanksgiving, nagkaroon kami ng malaking away dahil sinabi niya ng diretso kay Percy na siya ay magiging pabigat sa pamilya dahil siya ay literature major. Isang beses, hindi kami nag-usap ng ilang linggo dahil sinabi niya sa akin na kung patuloy akong magtatrabaho ng matagal araw-araw, hindi ako makakahanap ng boyfriend dahil sa aking mga mata na may mga ebag, dahil walang may gusto sa mga taong hindi kaakit-akit at hindi rin makapagbigay ng oras sa kanila. Kaya ganito ang uri ng tao na siya, sobrang maingay, mayabang, at palaging binababa ang mga tao sa paligid niya. Palagi siyang ganito at ang ganitong ugali ay palaging pinapalakas ng aming ina. Ang aking ama ay nagbubulag-bulagan, ngunit ang aking ina ay tumatawa sa mga sinasabi niya, kahit gaano kasakit sa ibang tao. Palagi niya itong binibigyan ng dahilan bilang biro, kahit na makikita mo sa mukha ni Molly na seryoso siya, at sasabihin niya sa amin na huwag magalit at sasabihin sensitive kami kung susubukan naming mag-react. Kaya palaging nasa kontrol ni Molly ang aming ina. Kinamumuhian namin siya dahil doon. Pagkatapos, walong taon na ang nakalipas, nang pumanaw ang aking ama, unti-unti kaming nagkawatak-watak, at pareho kaming nagsimulang makita ng mas kaunti ang aming ina at si Molly.
Siguro, sa kabila ng katotohanan na siya rin ay paborito ni Molly, kahit hindi kasing lala ng aming ina, siya pa rin ang nagbibigkis sa pamilya. Nang siya ay mawala, hindi na namin naramdaman na bisitahin si Molly at ang aming ina tuwing pista o makita sila ng madalas tulad ng dati nang magkasakit ang aming ama. Pagkatapos ng kanyang pagkamatay, nagkikita-kita lang kami sa mga family events na inorganisa ng ibang tao, minsan sa Thanksgiving at siguro sa Pasko kung gusto namin. Mas maayos talaga ang aming sitwasyon dahil hindi rin nila sinubukang makipag-ugnayan sa amin, at dahil maayos ang estado ng aming ama at ina, may sapat silang pera para mabuhay. Parehong nakabuo ng sariling buhay sina Percy at ako. Parang nasa isang panig kami ni Percy, at nasa kabilang panig ang aming ina at si Molly, at may pader sa pagitan namin. Ako mismo ay gusto ko ang pader na iyon. At ganito na ang relasyon sa pagitan namin, kaya sa palagay ko ay wala silang karapatang magkaroon ng anumang inaasahan sa akin, dahil wala rin akong inaasahan sa kanila. Kamakailan, nalaman ko na maaaring iba ang sitwasyon sa kanilang panig. Ilang linggo na ang nakalipas, tinulungan ko si Percy sa kanyang mga bayarin sa medisina matapos niyang mabali ang kanyang bukong-bukong. Dahil ang kanyang insurance ay sumasakop lamang sa mga bayarin sa ospital, ako ang nag-asikaso sa lahat ng iba pang gastos, tulad ng kanyang gamot, pagbisita sa physiotherapist, at pagkuha ng full-time na nurse para sa kanya dahil siya ay nakatira ng mag-isa. Sinubukan niyang kumbinsihin ako na huwag bayaran ang lahat ng ito dahil kaya niya talaga itong bayaran. Ngunit siya ay nasa pagitan ng mga trabaho ngayon at ayaw niyang gumastos ng kanyang pera hanggang sa ma-establish niya ang online magazine na kanyang pinlano, na siya ring dahilan kung bakit niya iniwan ang kanyang trabaho bilang guro. Bukod pa rito, ako ay C K ng isang kumpanya at maayos ang aming pinansyal, kaya hindi problema ang pera para sa akin at masaya akong makatulong sa aking kapatid. Ngunit sa ilang kadahilanan, nang malaman ito ng aking ina at ni Molly, naisip nila na ito ay libreng pass para humingi ng anumang gusto nila sa akin, at ibibigay ko ito sa kanila na parang ako si Santa Claus. Kaya narito ako ngayon sa sitwasyong ito, dahil tumanggi akong tulungan si Molly sa pagbili ng kanyang unang apartment, kaya syempre, galit na galit siya at ang aking ina. Tatlong araw na ang nakalipas, tumawag si Molly sa akin habang nagtatrabaho ako, at sinabi niya na nakakita siya ng apartment na gusto niya at nais niya itong bilhin dahil sa edad niyang dalawampu't walo. Nakakahiya na sabihin sa lahat na nakatira pa rin siya, kasama ang kanyang ina. Gusto niyang lumipat at kailangan niya ng tulong ko para bayaran ang apartment dahil kaya lang niyang bayaran ang kalahati ng presyo dahil ito ay isang penthouse apartment at napakamahal nito. Alam niya na tinulungan ko si Percy sa kanyang mga gastos sa medisina, kaya ngayon gusto niya rin ang pabor sa akin.
Nakakagulat ito dahil sa loob ng walong taon, halos wala kaming maayos na usap at tuwing nagkikita kami, ito ay dahil sa obligasyon. Kahit noon, mahirap para sa kanya na maging mabait sa amin, at ngayon ay inaasahan niya na papayag ako na bayaran ang kanyang unang apartment. Para sa konteksto, si Molly ay isang freelance graphic designer, at iginagalang ko sana iyon kung siya ay nagtatrabaho. Hindi siya nag-aral sa anumang design school, walang degree sa design, at sa palagay ko ang paggawa lang ng ilang poster para sa negosyo ng aming ama na hindi naman niya ginamit ay hindi sapat para matawag siyang graphic designer. Natural, maaari niyang sabihin na siya ay nagtatrabaho lamang sa mga eksklusibong kliyente, ngunit ang mga eksklusibong kliyente na ito ay karamihan ay pamilya, at kahit noon, nakakakuha lang siya ng trabaho dahil pinipilit sila ng aming ina na bigyan siya ng trabaho para maging abala siya. Isa itong libangan sa pinakamabuti, ngunit hindi ito isang trabaho, at hindi nakakagulat na siya ay nanatiling nakatira kasama ang aming ina hanggang ngayon. Sinabi ko sa kanya ng diretsyo na hindi ko siya tutulungan. Siya ay dalawamput walo taong gulang, maaari siyang maghanap ng tunay na trabaho at bayaran ang apartment ng mag-isa. Nagtalo siya na tinulungan ko si Percy sa kanyang mga gastos sa medisina, kahit na may pera siya at siya ay wala at walang sinuman ang tumutulong sa kanya. Kaya bilang panganay, parang responsibilidad ko na alagaan siya. Ngunit sinabi ko sa kanya na iba ang sitwasyon ni Percy dahil tinulungan ko siya, dahil siya ay nasa pagitan ng mga trabaho at dahil may magandang relasyon kami na pinaghirapan niyang itaguyod. Hindi iyon ang kaso sa kanya at hindi ko kailangang tulungan siya. Siyempre, hindi ko sinabi ang lahat ng ito sa kanya, sinabi ko lang na hindi at pagkatapos ay ibinaba ko ang telepono. Sinubukan niya akong tawagan ng ilang beses, ngunit hindi ko na lang siya pinansin. Nang makauwi ako, tumawag ang aking ina at galit na galit siya. Hindi ito inaasahan dahil alam kong ang pagtanggi sa kanyang anak ay magpapagalit sa kanya, kaya handa akong makipagtalo sa kanya. Ngunit sa simula, nagreklamo siya tungkol sa kung gaano kawalang pareho ang lahat kay Molly at hindi niya inaasahan na magkakaroon ako ng paboritismo sa aking mga kapatid. Sinabi niya na matagal ang hinahanap ni Molly ang apartment na ito, at ngayon na gusto niyang lumipat doon, siyempre una niyang hiniling ang tulong sa aming tiyuhin, ang nakababatang kapatid ng aking ama, na ngayon ay nagpapatakbo ng pamilyang negosyo. Dahil pagkatapos ng pagkamatay ng aking ama, malinaw sa akin mula pa sa simula na kung may mangyari sa aking ama, siya ang magpapatakbo ng negosyo. Ito ang dahilan kung bakit ako ay nagtungo sa ibang landas dahil ayokong magtrabaho sa pamilyang negosyo, at para kina Percy at Molly, wala rin silang interes na ituloy ito. Kaya ang aming tiyuhin ang nagpatakbo ng negosyo. Ang mga equity shares ng aking ama ay inilipat sa aking ina pagkatapos ng kanyang pagkamatay ayon sa kanyang testamento, at ngayon ay komportable siyang nabubuhay sa perang iyon.
Ito ay isang matagumpay na kumpanya, ngunit sa palagay ko ay hindi inisip ng aking ama na si Molly ay mananatiling umaasa sa kanilang pera kahit pagkatapos ng maraming taon. Hindi siya namumuhay ng normal na pamumuhay, gusto niyang mamuhay ng marangya, kaya hindi nakapag-ipon ang aking ina, kaya umaasa siya sa akin para tulungan siya sa apartment. Sinabi niya na kung bibigyan niya siya ng pera sa pagkakataong ito, magiging mas madali ang mga bagay para sa kanya sa hinaharap dahil mas nahihirapan siyang suportahan si Molly. Halos hindi ko na mapigilan ang pag-iling sa kanya, at sinabi ko sa kanya na hindi ito ang aking problema. Maaari niyang sabihin kay Molly na maghanap ng tunay na trabaho at magkaroon ng matatag na kita para ma-afford niya ang uri ng bahay na gusto niya o tanggapin na lang na manatili siyang kasama ng kanyang ina hanggang sa siya ay tatlumpu't lima taong gulang. Pagkatapos, galit na. Galit ang aking ina at sinabi na ako ay walang utang na loob at hindi ko magagawang makipagtalo sa kanya kung hindi dahil sa paraan ng pagpapalaki sa akin ng aking mga magulang. Kaya ngayon kailangan kong bayaran ang aking mga utang sa pamamagitan ng pagtulong sa aking mga kapatid. Hindi ko maintindihan ang logic na iyon, kaya sinabi ko sa kanya na ang aking desisyon ay pangwakas at malapit nang ibaba ang telepono nang sabihin niya na kung magpapatuloy ako sa ganito, wala na siyang ibang pagpipilian kundi hindi na ako kausapin. Napakalakas ng loob niya dahil sa nakaraang walong taon, sa palagay ko ay halos wala na kaming komunikasyon, kaya ang hindi na pag-uusap ay hindi magkakaroon ng malaking epekto tulad ng inaasahan niya. Galit na galit ako sa kanyang banta, kaya sinabi ko sa kanya na pagkatapos ng pagkamatay ng aming ama, sina Percy at ako ay nakapagpasya na na magiging iba na ang mga bagay dahil alam namin na may paborito siya at wala siyang karapatang sabihin sa akin na hindi patas na magkaroon ako ng paboritismo sa aking mga kapatid. Patas ito at ginagawa ko ito. Hindi ko na rin ipagpapanggap na nagsisisi ako, at sinabi ko rin sa kanya na malaya siyang hindi na ako kausapin kung gusto niya dahil nasanay na ako sa ganitong uri ng pagtrato mula sa kanya. Para sa kanya, walang ibang tao maliban kay Molly ang umiiral, at tumigil na siya sa pagtrato sa amin bilang kanyang mga anak at kumilos na parang dapat din naming mabuhay at huminga para sa kanya tulad ng ginagawa niya. Well, may sarili akong buhay, at gayon din si Percy, at wala kaming utang na loob sa kanya o kay Molly. Nang masabi ko iyon, naramdaman kong gumaan ang loob ko dahil sa wakas ay nasabi ko na ito. Sumigaw sa akin ang aking ina, na sinasabing pagkatapos ng lahat ng aking nasabi, tiyak na hindi na niya ako kakausapin. Napangiti ako at sinabi sa kanya na, tulad ng sinabi ko kanina, ayos lang sa akin iyon at maganda na mabilis niyang nagawa ang desisyong ito dahil ngayon ay hindi ko na kailangang imbitahan siya sa aking kasal. At baka makapagbigay ako ng puwang para sa ibang tao na mas karapat-dapat. Iyon ang talagang nakakuha ng kanyang atensyon, ngunit bago niya ako matanong tungkol dito, ibinaba ko ang telepono at pagkatapos ay binalock ko siya at si Molly.
Kaya mali si Molly. May mga taong talagang gustong makipag-date sa mga babaeng career-driven at ambisyoso dahil kung hindi, hindi ko makikilala ang aking nobyo na si Jackson, na tatlumpu't pito taong gulang, at hindi kami magkakasama ng halos limang taon. Parehong nakilala siya ng aking ina at ni Molly, at hindi sana kami magkasama sa loob ng halos limang taon. Nakilala na siya ng nanay ko at ni Molly ng ilang beses, pero alam niya ang tungkol sa relasyon namin, at ilang linggo ang nakalipas, pagkatapos naming mag-engaged. Nagdesisyon kaming magkaroon ng napakaliit at pribadong engagement party para ipagdiwang kami, at magpapakasal na kami sa loob ng ilang buwan. Pinag-isipan ko kung gusto ko bang naroon ang nanay ko at si Molly sa seremonya, at sa huli nagpasya na siguro imbitahan ko sila para lang maging mabait, pero ngayon parang hindi na kailangan. Kaya medyo nakakagaan ng loob iyon, pero kahapon, si Jackson ang nakatanggap ng mensahe mula sa nanay ko sa social media. Sinabi niya sa kanya na binlock ko raw sila ni Molly sa lahat ng lugar, pero gusto niya lang daw malaman ko na sobrang nadismaya siya sa akin, at sinabi niya na dahil ipinakita ko raw sa kanya kung saan siya nakatayo, nagdesisyon silang putulin na ang koneksyon sa akin ng permanente. Umasa siya na masaya ako na sa wakas natapos ko na raw ang kahit anong maliit na koneksyon ng pamilya na meron kami. Hindi ko maintindihan kung bakit ako ang sinisisi nila, pero sobrang sama ng loob ko tungkol doon. Kaya, humihingi ako ng paumanhin sa pagsasabi sa nanay ko na ayos lang sa akin na putulin niya ako. Update isa, hi sa lahat! Una sa lahat, maraming salamat sa lahat ng pagmamahal at suporta na ipinakita ninyo sa akin sa comment section. Napagtanto ko na nagpapakatanga ako at nagpapaapekto sa emosyon, at hindi ko kailangang mag-alala tungkol sa nararamdaman ng nanay ko, hindi naman sila nag-alala tungkol sa nararamdaman ko. Kausap ko rin si Percy tungkol dito, at pareho siya ng opinyon sa marami sa inyo sa comment section. Sinusubukan lang nila akong manipulahin sa pamamagitan ng kanilang mga salita, sinusubukan gamitin ang aking emosyon para humingi ako ng paumanhin sa kanila. Pero hindi ko kailangang magpadala dahil alam ko kung saan ako nakatayo at tama ang ginawa ko. Noong pinag-usapan namin ito ni Jackson, siya ang nagsabi sa akin na parang nasaktan talaga ang nanay ko at si Molly sa ginawa ko, at iyon daw ang dahilan kung bakit nakokonsensya ako. Siyempre, hindi naman niya sinabi na sa tingin niya ay nagkasala ako at dapat akong humingi ng paumanhin, pero ramdam ko na nahihirapan siya sa sitwasyon, at sinusubukan niyang suportahan ako nang hindi nagiging masama ang loob sa nanay ko at kay Molly. Pero napagtanto ko na. Malapit si Jackson sa pamilya niya, kaya siguro nahihirapan siyang makita na ganito ang nangyayari. Tuwing nakikita niya ang nanay ko at si Molly, lagi silang nagpapakabait, kaya siguro hindi niya alam kung gaano katindi ang tensyon sa relasyon namin. Pinakiusapan ko si Percy na ipaliwanag sa kanya ang mga bagay-bagay, at pagkatapos noon, halos agad nagbago ang opinyon ni Jackson.
Sinabi niya sa akin na hindi nagawa ng mga magulang niya sa kanya at sa mga kapatid niya iyon, kung ginawa nila, puputulin din niya ang koneksyon sa kanila ng walang pag-aalinlangan. Kaya ngayon, dahil naayos na ang lahat, binlock na naming lahat ang dalawa. Ang gaan sa pakiramdam na maputol ang ugnayan sa kanila pagkatapos ng napakatagal na pagpapanggap at pagpapanatili ng ilusyon na pamilya pa rin kami kahit matagal na kaming hindi pamilya. Sa totoo lang, sa abot ng aking maaalala, mas gusto ng nanay ko si Molly kaysa sa akin at kay Percy, at ngayon mas gusto namin ang aming kapayapaan kaysa sa nanay ko. Nagpapasalamat pa nga ako na nangyari ito dahil sa tingin ko kailangan ang ganitong paghaharap. Kung hindi, patuloy kaming magpapanggap para sa kapakanan ng ibang tao habang buhay. Update dalawa, hey, isang linggo na ang nakalipas mula noong huli akong nakausap ang nanay ko. Pagkatapos noon, binlock na namin silang dalawa, kaya walang ideya kami ni Percy kung anong nangyayari sa kanila. Pero kaninang umaga, kinontak kami ng tiyuhin namin. Sinabi niya sa akin na mukhang nagdesisyon daw ang nanay ko na ilipat ang kalahati ng kanyang shares kay Molly. Wala siyang sinabi tungkol doon, pero sa tingin niya ay masama itong ideya dahil walang kakayahan si Molly at hindi niya iniisip na dapat gawin ng nanay ko ang ganitong bagay. Kaya nilapitan niya kami at sinabi na gusto niya kaming kausapin ang nanay namin at kumbinsihin siyang huwag ituloy ito. Noong una, hindi namin alam kung ano ang malaking problema, pero ipinaliwanag ng tiyuhin namin na hindi lamang ililipat ng nanay ko ang mga shares, kundi hinihingi rin niya na bigyan si Molly ng voting power sa kumpanya bilang ang taong talagang namamahala at nagpapatakbo ng kumpanya. Magdudulot iyon ng problema sa kanya, pero ayaw niyang makipag-usap sa nanay ko dahil matigas ang ulo nito sa mga bagay na ito at gusto lang niyang umiwas. Mayroon ding voting powers ang nanay ko bilang isang shareholder, pero sa ngayon ay palagi siyang umiiwas na gamitin ang mga ito dahil naniniwala siya na kung ano ang desisyon ng tiyuhin ko ay para sa ikabubuti. Gayunpaman, ngayon ay naglalagay siya ng kanyang mga kahilingan at ayaw ng tiyuhin ko na magkaroon si Molly ng anumang shares o kapangyarihan sa bagay na may kinalaman sa kumpanya dahil wala siyang kakayahan at walang kaalam-alam sa negosyo. Iyon ang dahilan kung bakit lumapit siya sa amin upang humingi ng tulong. Sa totoo lang, kung ako ang nasa posisyon niya, malamang na nagwala rin ako dahil si Molly, bilang isang shareholder, ay binigyan ng kapangyarihang bumoto sa kumpanya ko. Nako, hindi ko gusto iyon. Kaya pagkatapos ng maikling pag-uusap namin ni Percy, napagdesisyonan namin na hindi namin hahayaang mangyari ito at nagpasya kaming bisitahin ang nanay namin at personal na kausapin siya tungkol dito. Sobrang desperado ang tiyuhin namin at ayaw naming bigyan siya dahil pagkatapos pumanaw ang tatay namin, inalagaan niya kami at laging nandyan.
Mabait siyang tao, hindi niya deserve na mapagdaanan ang ganitong problema. Kaya iyon ang dahilan kung bakit nag-abala kaming makipag-ugnayan sa nanay namin sa pangalawang pagkakataon pagkatapos naming ipangako sa aming sarili na hindi na namin siya kakausapin muli. Anyway, pumunta kami sa bahay niya, at syempre, naroon si Molly, dahil alam namin na ang kanyang presensya ay magpapahirap sa buong talakayan kaysa sa kailangan. Pero nangako kami at kailangan naming tuparin iyon, kaya hindi namin siya pinansin at pumunta kami sa nanay namin. Sinabi namin sa kanya na narinig namin mula sa tiyuhin namin na hinihingi niya na bigyan siya ng voting powers sa kumpanya, at narito kami para sabihin sa kanya na isa itong ganap na katangahan na ideya. Noong una, hindi niya kami pinansin, pero pagkatapos inulit namin ang aming sinabi at sinabi namin sa kanya na hindi niya pwedeng patuloy na hindi kami pansinin dahil ang ipinunta namin dito ay napakahalaga. Pagkatapos tumingin siya sa amin at sinabi na wala kaming karapatang sabihan siya kung ano ang gagawin niya at hindi gagawin. Pagkatapos ng paraan kung paano siya tratuhin namin, wala siyang interes na kausapin kami at gusto niyang umalis kami. Pumasok si Molly sa kwarto at sinabi na kung gusto niyang maging aktibong kalahok sa kumpanya na itinayo ni Dad, isang oportunidad na hindi namin ginawa dahil hindi namin iniisip na sapat itong mahalaga. Wala kaming karapatang bumalik dito at magpanggap na parang pag-aari namin ang lugar dahil nagsiselos kami sa kanya. Kinailangan kong magtiis para hindi ako sumabog, pero sinubukan kong makipag-usap sa nanay ko at sinabi ko sa kanya na hindi rin gugustuhin iyon ng tatay namin dahil kahit noong nabubuhay pa siya, sinabi niya na ayaw niyang makialam kami sa kumpanya. Kung may gustong mangyari ang kanyang kapatid, iyon ang mangyayari. Kaya ngayon ay ayaw ng kanyang kapatid na makialam si Molly sa kumpanya at gusto ko lang na isipin iyon ng nanay ko. Kung susuway siya doon, hindi niya igagalang ang tatay namin. Parang nagulat sila doon, pero siguro naisip ni Molly na kung iniisip talaga iyon ng nanay ko, masisira ang kanyang pagkakataong maging bahagi ng kumpanya. Kaya nagsimula siyang makipag-away sa akin at sinabi na nagdesisyon na raw ako na puputulin ko na ang koneksyon sa kanila, kaya mas mabuting umalis na ako bago pa sila tumawag ng pulis dahil nilinaw ko na hindi na kami pamilya, kaya wala akong lugar dito. Pero sinabi ni Percy sa kanya na tumigil at sinubukan kong patuloy na kausapin ang nanay ko dahil ramdam ko na nakakarating ako sa kanya. Ipinaalala ko sa kanya na nilinaw ng tatay namin na ayaw niya na makialam kami sa bagay na may kinalaman sa kumpanya dahil pinaghirapan niya ito at binigyan ng oras para itayo ito mula sa simula. Ang tanging taong pinagkakatiwalaan niya pagkatapos ng kanyang sarili ay ang kanyang kapatid. Sinabi niya iyon sa amin ng maraming beses.
Ito mismo ang uri ng bagay na ayaw niyang mangyari. Ayaw niya ng anumang legal na drama o anumang awayan tungkol sa kumpanya, at lahat kami ay sumang-ayon na igalang iyon. Ito ang isa sa mga dahilan kung bakit umalis ako sa negosyo ng pamilya para gumawa ng sarili kong paraan dahil ayaw kong hindi igalang ang sinabi ng tatay ko. Kahit papaano ay may background ako sa negosyo, walang kaalam-alam si Molly at walang ideya kung ano ang gagawin. Kaya nakiusap ako sa kanya na pag-isipan itong muli at sinabi ko sa kanya na pwede naming isantabi ang aming pagkakaiba para sa kapakanan ng aming tatay para hindi namin hindi igalang ang kanyang huling hiling. Sa buong oras na iyon, patuloy lang na sumisigaw si Molly sa amin at sinabi na nagsiselos daw ako sa kanya, na hindi ko kayang makita siyang masaya at iyon ang dahilan kung bakit sinusubukan kong kumbinsihin ang nanay namin na huwag ituloy ito. Pero nanahimik lang ang nanay ko. Sa huli, sinabi niya sa aming lahat na tumahimik at sinabihan niya ako at si Percy na umalis, na sinasabi na pag-iisipan niya ito at ipapaalam sa tiyuhin namin. Pero ngayon gusto niya na lumayo kami dahil napakawalang galang namin sa kanya at nasaktan siya na binlock namin siya. Kaya wala na siyang gustong gawin sa amin. Napilitan kaming umalis pero nanatili si Molly. Sa ngayon, nagdadasal kami ni Percy na nagbago na siya ng isip tungkol sa gusto niyang gawin at hindi na niya hihilingin sa tiyuhin namin na bigyan si Molly ng mas maraming kinalaman sa mga bagay na may kinalaman sa kumpanya. Kausap ko si Jackson tungkol dito, at sinabi niya sa akin na ginawa ko ang makakaya ko sa kabila ng masamang relasyon ko sa nanay ko, at nasa kanya na ngayon. Kahit papaano ay pwede kong sabihin sa tiyuhin namin na sinubukan ko, at sapat na iyon. Kaya kausap ko na ang tiyuhin namin, at hindi siya masyadong kumpiyansa, dahil wala pa rin kaming naririnig mula sa nanay namin, pero umaasa ako na magbabago siya ng isip tungkol kay Molly. Update tatlo, hey, kaya dalawang linggo na ang nakalipas, at nalaman namin kamakailan mula sa tiyuhin namin na pagkatapos ng maraming pag-uusap. Sumang-ayon ang nanay ko na hindi talaga deserve ni Molly na magkaroon ng say kung paano dapat patakbuhin ang kumpanya dahil nilinaw ng tatay namin iyon, kung ano ang sinabi ng kanyang kapatid, iyon ang masusunod. Kung sinasabi niya na hindi pa nakuha ni Molly ang kanyang lugar, iyon ang dapat igalang. Kaya hindi siya makakakuha ng voting rights, pero siguradong makakakuha siya ng preferred shares ng kumpanya. Inilipat ng nanay ko ang ilan sa kanyang shares kay Molly, at ngayon kahit papaano ay magkakaroon siya ng stable income. Nagpapasalamat lang ako na hindi malulugi ang kumpanya ng tatay ko dahil sa kanya. Gayunpaman, wala pa rin kaming komunikasyon ng nanay ko at ganoon din kay Percy. At saka, guys, para lang sa impormasyon ninyo, dahil hindi kami iniwanan ng tatay namin ng anumang bahagi ng kumpanya, ay hindi nangangahulugan na wala siyang iniwanan sa amin.
Iniwanan lamang niya ang mga bahagi ng kumpanya sa nanay ko, pero si Percy, Molly, at ako ay nakatanggap ng iba pang mga ari-arian bilang mana na sa tingin ko ay hindi mahalaga, kaya hindi ko binanggit ang mga ito. Hindi ko alam kung bakit basta na lang ipinapalagay ng mga tao na wala kaming natanggap, pero hindi iyon ang kaso. Alam ko na sinabi ko na may kinikilingan din ang tatay namin kay Molly, pero siguradong hindi siya katulad ng nanay ko, hindi siya bulag sa kanyang mga pagkukulang, at iyon ang dahilan kung bakit mas maganda ang relasyon namin sa kanya. Sa tingin ko. Anyway, wala na siya ngayon at ayaw ko nang pag-usapan siya. Gusto ko siyang alalahanin ng may pagmamahal, kaya hindi ako nagsasabi ng anumang negatibo tungkol sa kanya. Hindi nangangahulugan iyon na perpekto siya, sigurado iyon, kaya pwede na kayong kumalma sa mga komento tungkol sa kung paano ko ginagawang santo ang tatay ko. Hindi ko ginagawa iyon. Update apat. Hey, kaya ilang buwan na ang nakalipas, at sa ngayon ay wala kaming kahit anong komunikasyon sa nanay ko at kay Molly, at gustong-gusto namin iyon. Parang natanggal na ang lahat ng toxicity sa buhay namin, at masayang-masaya na kami. Mas masaya ako kaysa dati dahil ikakasal na ako sa loob ng isang linggo. Ipinadala ang mga imbitasyon mga isang buwan na ang nakalipas, at syempre, hindi nakatanggap si Molly at ang nanay ko. Hindi ko iniisip na may pakialam sila tungkol doon, pero sinabi sa akin ng ilang kamag-anak ko na noong nalaman nina Molly at ng nanay ko na hindi sila inimbitahan sa kasal, at ang lahat ay imbitado. Dahil siguro sinabi ng tiyuhin ko sa kanila tungkol doon dahil imbitado siya, nagwala sila at nagsimulang hilingin sa lahat na huwag ding dumalo sa kasal ko. Pero sa ngayon, parang hindi sila pinapansin ng karamihan. Hindi ko alam kung ano ang gusto nilang makamit, pero hindi sila dadalo sa kasal ko dahil hindi ko iniisip na mayroon silang ganoong uri ng impluwensya sa pamilya, kahit papaano laban sa akin. Nakakatawa na gagana ito dahil naging dahilan ito para hindi makipag-ugnayan sa nanay ko at kay Molly dahil nagiging napakatigas ng ulo nila sa mga nakalipas na buwan. Mukhang ipinaupa ng nanay ko ang dati naming bahay at lumipat sa penthouse apartment na pinagmamayabang ni Molly. Nagbigay din iyon kay Molly ng dahilan para patuloy na makisama sa kanyang nanay dahil hindi niya kayang bayaran ang apartment na iyon sa sarili niyang pera sa loob ng isang milyon na taon. At magpanggap din na gumagawa siya ng isang mahusay na serbisyo sa kanyang pamilya sa pamamagitan ng patuloy na paninirahan sa kanyang nanay at pag-aalaga sa kanya. Kaya nagbigay siya ng positibong ikot sa kanyang kahabag-habag na sitwasyon at ipinakita ang kanyang sarili bilang bayani, at nakisama na lang ang nanay ko doon at ipinakita ang kanyang sarili bilang ang walang laban na maliit na babae na umaasa pa rin sa kanyang anak at labis na nagpapasalamat sa kanyang suporta. Well, mabuti para sa kanila, siguro. Kung wala nang iba, nakagawa sana sila ng mga mahuhusay na aktres at tagapagsalaysay.
Pero anyway, maayos ang magazine ni Percy, at umaasa ako na mas magiging matagumpay pa siya sa hinaharap. Para sa akin, ikakasal ako sa taong mahal ko habang nagtatagumpay din sa aking karera. Siguro mali ang lahat ng sinabi ni Molly, kaya kanya-kanya na lang kami. Sana nakatulong ito. Kung may iba pang mga pangungusap o talata, sabihin mo lang.